Gusto ko lang i-emphasize yung magnitude, yung sakit. Yung doble-dobleng sakit. Ang napakinggan pa lang natin, flood control na ghost, flood control na substandard, porsyentong, kung malalaking porsyentong kinuha do sa pondong inilagay sa flood control. Tapos yung palang pondong inilagay sa flood control na yon, eh galing sa flagship project, inagaw mula sa flagship project, at dahil inagaw, naapektuhan yung subway, yung flagship project na dapat sana'y magagawin na pinopondohan ng ibang bansa.
Inagaw. Inagaw. Na-delay to ng 4 na taon, na-delay ng 4 na taon, sabi ni Kong Egay,
Ang sakit.
Nila dyan, palusot nila, ay naman daw sa unprogrammed funds.
tapos
Pero alam mo yung unprogrammed funds, tatlong paraan lang yan para mabayaran na. One, kailangan additional taxes. Pangalawa, dapat may savings.
may extra revenue.
Oo.
So, pangatlo, imposible. Utang na naman.
Ayun na
Utang
Utang na naman.
nga.
ng utang. Pauna nga tayo sa utang.
Kaya nga ano pa?
May ginawa pa sila, palusot. Palusot ng mga tuto.
Ano?
Ginawa nila yung mga, yung PhilHealth funds, 80 billion, binawasan nila 60 billion. Tapos yung PDIC, Philippine Deposit Insurance, binawasan nila ng 107 billion. Inilagay nila dito sa mga insertions at diversions na to.
Opo. Kaya nagpo-focus kami dun sa flagship projects na foreign assisted na napaka-importante eh para maintindihan ng ating mga kababayan na nabanggit nyo na kanina eh. 2028 sana maginhawa na biyahe natin dito sa Metro Manila. Number 2, yung kaninang binanggit nyo, yung commitment fee. Kapag ano yung commitment fee, Kong Egay, kayo na magpaliwanag?
Yes. Kasi tayong mga meron tayong mga commitments at pagka hindi natin nagawa yung commitment, meron penalties.
Oho.
So kailangan mag-allocate ka ng counterpart fund doon sa ginagastos ng foreign funder.
For
Oh, sige, go ahead po, go ahead po.
example, halimbawa, yung mga right of way, dapat tayo magbayad dahil walang pondo, hindi natin mababayaran, madidelay yung kanilang project.
Oho.
At pag delay yung proyekto nila, tataas ang gastos nung contractor.
Oo.
Pag gastos ng contractor, i-charge yun sa Philippine government.
And number 3, hindi nyo pa nabanggit, yung presyo ng materyales.
Yes, hindi, binanggit ko na yon kanina. Sabi ko, tataas yung materials and labor.
Ayun pala, naputol kayo kanina.
Ang material, pati labor.
No, totoo yun. Kapag ka tumaas ang materials and labor dahil over there, kung nadidelay yung proyekto,
Tataas ng tataas yung presyo ng project.
And ang pa na bang yung ano, yung dollar peso exchange.
Ayan pa.
iyon pa.
Oh, yan pa yan. Oo.
<laughs> Epekto rin yun. Dati 55, ngayon 58 na lang,
50.
58,
56, 58 na.
Imagine, kaya tinan mo eh, masdan nyo, ginawa nyo.
58.35 na ngayon.
Yung mga congressmen, senators, especially those who are directly involved dito po sa diversion, sabi niyo insertion, kung na tinatawag man nilang amendment, sobrang ansama ng nangyari.